Tinuod.
Ningasa ka. Ningasa ka.
Nya, gipa,
Paasa ka.
<laughs> Gipa sanig naman ko ninyo. Ay, di na lang kumaingon og ninyo. Gipasanig ako. Gipasanig ako. Nga, sige lagi kong ingon may kano sa to. Mo na ito yung ingon. I hope di mo malain sa kung gi istorya. Kay mo na yung tinuod ang paabot ko sa inyong sponsor.
Guys. Kanang hinog day. Hilaw mo na.
Hinog, oy.
So, kana humok kana.
Hinog lagi.
Kato.
Kini hinog ni.
Hindi ana hinog oh.
Ay, hinog. Kini hinog din no.
Na. Sakto na na kay daghan na kaayo ug ang uwan. Yamang ko ang saging na ni nahinog na. Merinda. Merinda sa mga trabaho. Merinda sa naghilak di ay.
Kasi lagi na.
Madure. Hilak ko kamuguzang ka pa. Ano ni guys? Ngunit asukal na ni Day.
Ayaw na.
Ya, kanya kabilaw ni nagluto na. Hilaw ng saging. Pare sa asukal. Ha? Tingog. Yurot galing yun. Lagi, asukal. Yurot ag anti kag bubo. Ah, saging. Ito kag saging. Hi guys, na guys.
Diba? Ito na ako lagi.
Ito ko Marjorie. Malid asukal kay andi ta diabetes. Ne. Asa saan pag merinda ani? Ngit ang kwarto, guys, kay natugi kan. Abuta lang ari kaya.
Di, well, nani na lang.
Sa kay saging man na og kamote. Ato da da to. Ato sa tuwangan nimo.
Kaya,
Diha diha diha.
Eh, mami, mo, ato mo grocery ugma.
Tanawan ako unya.
Mag, papalit ko na imong diaper
Ah, sige.
Extra ba? Og sito po panihog.
Okay, mara to.
Panihog ha.
Hi guys, good morning. Karon day guys, si Marjorie sa iyang pa kuanon ka ng pablagon guys, paisurahan kay grabing sakit ag anggam sa yatake ko gabi sa kangat-ngat. So si Jasa ima paistoryahan na ron.
Guys, today, ako sa vlog karon kay atake na po si Mami sa iyang sakit. Atake na po sa sakit si Mami. Unya, sa katong abat kang papa, wa pa dyan may nakamanuog kano sa makagawas. Nag-goon na gipon ko. Pero wa na ko mo sige kinak-kinak. Wa na ko magsige kinak-kinak. Usahay magbuo na lang ko. Pero hindi na ko mohinak. Di ka pero sa katong unang adlaw nga. Grabe gyud. Grabe gyud. Unta ma naay maayong kalamasan si Papa. Mga na akong ikakuan sa Ginoo niya. Pati ang sakit ni Mami. Di na po siya ka istorya kaayo ron kay ga action na pag ag sakit.
Mao lagi to akong giingon ganina, guys. Nag-goon ko ni Papa ug ni Mami. Mao jud na akong gikuan sa Ginoo nga unta ma kuan na sila maayo na. Unya na ako i-issue ninyo day, guys. Di lang nako. Sani di lang nako i-mention. Nandito nag-ingon nga patirapi ko no ko. Sila ko na mo bayad. Kay wa nang mi ka bayad kay samot na karon kay na nami bayonon sa amilyar dakuon og bayaronon namo ron. Nya mao to sila'y ning offer nga sila'y mangita og sila'y mobayad og para sa therapist nako. Nya karon gi sana gi ina nako, di na nako i-mention. Eh, oh, naghuwat hindi po ko, guys, nga magpaabot sa akong therapist nga si Papa ning sugot naman po nga katong aya sina aya ko giignan ni Ate Amy nga na ko'y therapist kada duha man siguro ka adlaw nga sige ko naog dinhi sa lingkuranan pagka alas 2 sa hapon. Nga ako ray usa akong teknik nga sa ka, duha ka adlaw ato akong iisbog ning akong lubot dani sa kunanan maabot na sa lingkuranan. Nga pag mo abot na sa lingkuranan akong sampot, akong tiil na po'y inaog ay ha ko mo plaster. Nya katong pagka kuan ako ato pagkasugod ato nga Pagkasugod ato nga kuan, guys.
Ano lagi ka tan-aw?
Mga duha ka adlaw siguro to. Nya na kuan man ni Papa, nahimbawaan man niya unsa may akong gibuhat para makanaog ko sa higdaanan. Giignan ko nga ayaw na na utuha kay basig mahog kuno ko. Mao to nga wa na lang kumuto. Wa na lang jud kumuto. Unya, gabi man to, nya, gianian ko ni Ate Amy nga nang istorya, nag-istorya si Buboy og katong ning offer nga para sa therapist nako. Pag kaibaw ni Papa nga nay mo kuan nako,
Sponsor.
Sponsor nga therapist nagi o ning okay ra pud siya. Ang akong gibuhat di nagpaabot-abot ko og kanusa. Sige gani ko pangutana mi kanusa man tumo kuan, ingon siya, ingon pud si mami nga magpaabot na ta kay hindi na ato sila ning offer. Mao to nga I hope nga di ni mo munain. I hope nga di ni mo malain sa akong giingon mao na, pero mao jud na tinuod.
Ningasa ka. Ningasa ka.
Nya gipa
Paasa ka.
<laughs> Gipa sanig naman ko ninyo. Eh, di na lang ko maingon og ninyo. Gipasanig ako. Gipasanig ako. Nga sige lagi kong gingon mi kay no sa to. Mo na ito yung gingon. I hope di mo malain sa kung gi istorya. Kay mo na yung tinuod ang paabot ko sa inyong sponsor. Hindi lang na ako i-mention og kuan og asa. Pero kung akong gikuan sa Ginoo po nga nasa maayo mong kahimtang karon bisag gipaasa ko ninyo.
Akong kung sa Ginoo nga unta nasa maayo mong kahimtang ug mahinaot ko nga dili na ninyo unta mabuhat sa laing tao. Okay ra ko kay naanad ako paasahon ko. Naanad ako ana. So, pasabutan na og mahitabo kapareha nahitabo nako karon. Wa bali mo bali wala na ako kay naanad naman ko. Pero sa katong una, murag nalain jud ko. Nga gipaasa ko. Pero bisan sa inyong gibuhat nako, mahinaot ko nga nasa naa mo sa maayong kahimtang, safety mo kanunay. Unta pod nga dili na ninyo buhaton sa lain. Mao na gyud akong kaistorya ninyo. I hope that this never will happen again to others. If it's okay with me because I used to it. If it's happening to me again, that's fine with me because, like I said, I used to it. I hope that you must be in safety situation even if you don't sana bisan gipaasa ko ninyo, okay ra ko. Mao to.